Isa pa hong mahalagang pamana ng ating lahi at ng kolonisasyon ay ang bahay na bato. Isa po itong uri ng architecture noong panahon ng mga Kastila. Evolution po siya ng tradisyonal na bahay kubo. May malalawak na bintana na gawa sa kapis na nagsisilbing lagusan ng sikat ng araw at ng hangin upang magkaroon ng natural light at ventilation sa kabahayan. At dahil malalawak ang mga bintana, maayos po na nakakapanood ng anumang social activity sa kalye ang mga naninirahan sa bahay. Meron din po itong grand staircase na gawa sa kahoy at malalawak at maaliwalas na mga patio na nagsisilbing daluyan ng hangin. Kahit bahay na bato ang tawag sa kanya, ang bahay actually ay gawa sa bato, sa kahoy at sa simento. Marami pa pong natitirang mga bahay na bato sa Pilipinas. Ang ilan sa mga halimbawa natin dyan, bagamat yung ilan ay replika na lamang at yung iba naman ay hindi na orihinal ang lahat ng bahagi ng bahay, ay ang Alberto Mansion at Rizal Shrine sa Biñan at sa Calamba, Laguna, ang bahay Nakpil Bautista at ang mga bahay na bato sa may Hidalgo Street sa Quiapo, Maynila. Meron din po dyan sa may San Nicolas area. At syempre ang Casa Manila sa Plaza San Luis Complex sa Intramuros. Ang Casa Manila po ay replika ng bahay na dating nakatayo dyan sa Jabonero Street sa Binondo noong 1850s. Makikita po natin sa bahay na ito ang uri ng pamumuhay ng isang mariwasang pamilya noong huling yugto ng 19th century.